May kaling may bigas-bigas pa yata kasama. No. Ang ating mga kasagpiro, wala pang nalabas ko ah.
Nagchichikahan pa, mga chikadora pa. Tusok ng karne.
Hindi pa tayo na sa.
Madali ang uh, lumambot. Bata pa yan.
Eh, ito eh, baka hindi mo kasi yung mga dalawampung tulyasay.
Ayun, galo.
Wala na. Wala na. Mga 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 kasanggakaw. Ang mga kasanggakaw.
May ilang kilo kaya kuya laman ng isang kaldero ngayon ang pinalalambot? May twenty kilos ka?
Eh, o sige, bigay. Tatrenta meron yan.
Ang isang palambutan.
Ito lalaman ng sixty.
sixty kilos.
Nahigit ito.
Bawang. Ubos na ulit bagong bawang.
Ang sarap naman. Tunay na bawang natin. Hindi yung binibili sa palengke na bango.
Oo.
Yan, si Ate Ganda naka-assign sa <laughs>
Bawang.
No? Chili garlic. Tunay na tunay na bawang. Ah, hindi ata dadalawang kilong bawang ito.
Hindi ho. Apat na kilo are.
Apat na kilong bawang. Isang lutuan.
Mamaya nakaluto na ho kanina ng apat na kilo. Mamaya uli. Matagal magsangag pagka sobrang dami.
Hindi pa maluto na maayos.
Nakakangalay ng kilikili maghalo.
Yan, yung pinaglulutuan na pinagpapalambutan ng karne.
Sabi sa Lucena may nagtayo eh, si paring Gotopat.
Goto Pats ang nakalagay.
Oo, oh, di kaibigan ko rin yan eh, pinunta ko na isang araw at ginamit na yung pangalan. Sabi ko,
Oh, nakalagay nga ho doon yung ano, yung picture niya.
oo, oh, sabi ko eh, dati pangalan ko nakakabait.
Kaya,
Sabi ko, pare, alisin mo. Ako'y pinunta ng B I R sa amin.
oo nga ho, pero may nakala may pinost naman ho sa Facebook na ano, na hindi, parang inaano niya na hindi.
Oo, oh, may picture naman kami. Oo. Oo, oh, lang hindi ka ko yan amin.
Ano Doon sa may kalayan.
Oo, oh, malakas din, lumakas din.
Alam mo kasi din Kuya Oliver.
Oo.
Nadala din kala siguro yung branch mo, ano?
Oo.
Hindi, may picture niya, may picture niya kasi.
May picture eh, kami magkaano pa rin dalawa.
Ay, magkagaya na, nakadaklaya na.
Sige, kuya.
Sige, sige ba.
Eh, kanina wala kami maparkingan. <laughs> Wala maparkingan dito eh.
Pabili ko, ah, meron na, may dalang plastic.
Mapabilis ho yan.
<laughs> Pero kung isang tanghalian ka sa akin, para ikaw ikaw.
<laughs>
Maganda yung habang tagal may nakatindig yan, ah.
Sabi, sabi ko nga ito sa sa kwatro tayo.
Yeah.
<laughs>
Pagkakatawa ko na naman ito eh. Pagkakatawa ko na naman ako, alam na madali sa luminas pa ka mo, agad mapag.
Kailangan gusto makapunta agad eh. Isang araw kami ni katanghali pandalo na rin ay. Ay, yung babae namin sa maghugas di, ano magtanggal pumaray.
Ah, magaling di mo, Arek.
Kasi nagtanggi ka rin yung dugay, kami hindi, hindi nakaligtas, lahat nakain ako.
Pero di magaling din eh. Matanda ka rin.
Di maring malain. Siya, yun yung inaabot ng umaga sa inuman, hindi na, hindi na, hindi na ako atoga.
Naabot ka rin hanggang gabi kay Oliver, ang ano.
Bira.
Ah, yung dagsa sa umaga, yun nakakagulo.
Kaya lang kami nakakapaggabi, pag halimbawa ay may natawag sa amin na nagpapatira, aabot sila ng gabi. Yun.
Ah, pagpatak ng hapon, pahinga na rin nga.
Oo.
Makapagpahinga rin, di rin makapagpahinga yun.
Ay, naman, ah, talaga ramdam ko ya.
Oh.
Win, ay buenas naman at talaga, ay talaga marami nagnanais na magkaroon ng ganyang pagkakataon. Ano?
Sabi naman ay, ng mga tao na punta rin, dinami-dami ng kainan, kahit saan pumunta. Ang Jollibee kay may panahon lang na kaya, pero yung, yung dire-diretso ay, kahit hapon.
Higpit nga ay dinadagsa ng tao. Ay, ang iba kanina nawawala ng loob, nabalik na.
Babalik na yung ba, kaya kanya dami nag-alisan. Customer, ako daw ay, adi daw, ah, daw ay, ngantay, saka aray. Ay, gawa ng pawis, hindi rin tulo-tulo.
<laughs>
Pag hindi ako naglagay ng panyo sa liig, naku po, puta, parang kuha ligaw.
Lagi nga ang usapan kay Oliver sa mga comment eh, baka daw ikaw ay may anting-anting at talaga daw naman ang tao ay sugod dito eh.
Wala na yung pawis sa liig at sa ulaw. Oh, kaya hindi ko pawisan na eh. Ah, malambot na, may mapipili niya. Madali lumambot ang baka ko daan eh.
Ha? Malambot na.
Oo, minsan malambot-lambot lang ito.
Yung balat na yan, di kanina pang mga eight.
Umaga na eh, wala lang.
Eight na sinalang yung balat.
Matagal-tagal na ba? <laughs> Limang oras na ba yan?
Yan ang magandang, ka, kaya ng magandang luto.
Hindi sa sa stove, baka yung mga isang buong araw.
Nako, isang buong
Hindi, ano ba pag sa gasol? Ubusa isang tangke mo ng gasol dyan.
hindi malutong. Naka, kasama luto ng bawang.
Ah, ah, ay maaari na tayo may amin magutay-utay. Kuya Richard!
Karen, bili na ng mantika at luto na ang kanin. Magsasangag na.
Hugas bigas.
Yung pala ang sekreto pa. Isa pa sa mga sekreto ng sabaw na sa sekreto ng kay Kuya Oliver's Goto, ang hugas bigas. <laughs>
Bigat ng palabo.
May kaling may bigas-bigas pa yata kasama.
Ah.
Ang ating mga kasagkiro, wala pang nalabas ko ah.
Nagchichikahan pa, mga chikadora pa. Ano na din?
Yeah.
Ating kang...
Nagtusok ng karne.
Hindi ko tayo na sa.
Nagbili kanina umaga.
Di ba may salang mo dyan ang balat?
Yeah, puro laman to.
Pag nahango yan. Para umabot ang balat mo sa
Oh, natsyempo na naman natin ang pagluluto ni Kuya Oliver.
Puro laman to tao. Patantayan yung balat natin kakauntay.
Kanina talaga ang binili na eh, kahit balat ano kuya.
Wala, oo, wala kahit balat kanina eh, wala tinapaw. Puro dala lahat.
Balat at sabaw.
Malambot ito, ah.
malambot na yan. Balat lang maya-maya ang ilalagay natin. Maliliit ang gayat ng balat na iyon.
Ito masama, bilis mausok.
Aabot yan doon sa kuwan.
Pare, pasok ng bahay, pinakabato, puro.
Me, mausok din ko si Melo.
Paso.
Kunin mo si Melo, mausok.
Puro lagi matalim naman. Oo. Puro laman to.
Pinakaganto, yung pinakabukol sa likod ng baka.
Punta mo sa mga balat, oh.
Kung taga-Timaos.
Galing-galingan mo, Timos.
Gaya kahapon.
Maalat.
May alam pa konti.
May alat nilalagyan pa, isang timba pa. Oh? Ah, ulaga mo.
Kahigop na tatala si Kulisa alam doon.
Talagang,
Madandali pa.
talagang,
Lalagyan ko na sa babaw, balat, oh. Lagyan ko mo ngayon sa babaw.
Isang, oh, isang timba pa daw.
talaga tipak-tipak. <laughs>
Oo, puro laman to eh. At igawa na rin tira sa babaw pa kanina ating pinaglutuan rin. Dami alat na rin ang
Lalagyan pa yan ng balat.
Oo, lalagyan yung bago.
Oh, yun. Kuya Balatong, lalagyan din balat. Pagkahango na rin.
Okay na. Ito kaya sa pagmeron mo sabi ko. Eh, maglalagay ko na kami na sa bawan doon.
Wow!
Oo.
Yung bago tubig.
Wow!
Oo.
Maglagay po tayo dyan.
Oh, talaga nabubutas na yan.
Lapot na. Epe.
Laman sa asin. Puro laman eh. Nasa kabila puro laman daw.
Lao.
Ay, sa pambasahan nga, Ate Celine.
One. Oh.
Ay, kay Balatong pa, pigaw sa basahan.
Kumakabaw.
Ah, maglalagay ka ba ng balat? Ayos ang balat niya, oh.
Pumunta ka doon.
Natin ako kay Oliver dito ng
Dami ng balat. Huwag ka magpakabukas ng balat.
Huwag na.
Sabi ko na ako ng ano. Puto. Kahit babalik na ako doon. Hindi ko lang tatali, mga dalawang oras tapos na rin.
Meron ka tayo yung balat.
Ito.
Ito. Ito yung ano ginagawa na pala rin yung benta.
Wow. Kaya doon. Ano naman si Missus Bibisita rin ako doon mamaya. Kaya doon na kayo magtanghalian. Pagdating ko nga. Kung yung ganito, makasarap magsabaw ano. Okay. Ay, naiwan ko kagabi ang bag ko eh.
Akin na yung bawang.
Doon sa inyo na, huwag gulayan.
Akin yung bawang.
Wow.
Oh, tama na yan. Tama, tama yan.
Ay, hindi ko nga. Kasi ako may naku, may nakita ko doon mga nananaritan ko. Hindi ako pawisan pawisan na.
Ito, Santa Catalina. Santa Santa Catalina ka na.
Yung iba, ha? Nakuha ko dahil, hindi ko alam kung may nawala, bukas ang bag ay. Hindi ko, naiwan ko doon, ako pawisan pawisan ko na Hindi ko kilala ba eh.
Bantay nga pala.
Kaya ako walang kasama, at gusto sa bahay ko. Dapat ako na rin, hindi ko rito. Lahat! Bakit kaya sibuyas kaya?
Ha? Kabili ka, nakabili na ka.
Thank you, no. Sa iyo,
Up.
Kailangan natin na rin mga nakukuha.
Ito, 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 masalo ka, ito, masalo, dili, masalo.
Sige ah.
Ano ba yun, masalo yan?
Kunin ang babanto. Tara.
Kaya rin ating apelido tayo, pakalagay sa lalagyan. Hindi ba?
Yan na ba yung order na gawa nyo na yun?
Ano?
Ano, magpapakain na ba?
Ano dyan?
Talaga naglalagab-lagaw ah.
Tropa ko. Ano talaga sa Yero?
Patay, ano ba yan?
Ano sa Yero?
Yan, nagliyot sa hero.
Mamantika.
Ano talaga yan? Unang sebo niyan.
Yung dalawang, yung babae at saka dalawang bata.
Ang nasa likod ay trese lahat. Tapos isang ganang hundred, dadala ko doon.
Nandun ko yun sa may tarpaulin na.
Kuya, pwede na namin pick upin.
Lalagyan ko nga rin. Lagyan mo na rin, din ko ilalagay.